May pintuan namin. At dito naman, matindi ang morning sun hanggang 10 to 11 ng tanghali na ba yan? Ito yung mga itsura nila ngayon. Medyo may mga sunburn ng konti. Ayan, makikita niyo yung itim-itim na yan. Sunburn yan. Ayan. At ito yung balde na niripat ko. Kasagsagan ng, anong buwan na ba yun? Magsa-summer na. Dito banda guys, may mga ganyan tayong nangyayari na bigla na lang silang naglalagas. Ayan. So marami tayong mga leaves dyan na mga nalagas. Siksik dito, siksik doon, suksok pala. Ano ba? <laughs> Eto, pinagkukuhanan ko, kinakattings-cuttings ko sila. At nilalagay ko sila doon sa mga, tawag nito, tanim ko na mga medyo nabubokals. Ayan, ayan lang naman ang itsura nila ngayon. Tapos, eto rin, medyo struggle. May mga mushy-mushy pa na hindi ko pa natanggal. Last year to guys, ng GTG, ng group, sa Gifu, mga bigay, pasalubong, ayan. Medyo ano rin sila, naglagas. Tapos dito din naman, medyo ganun pa rin, walang <laughs> nangyari. Hindi man sila namatay daw mga mapapayat kasi wala gaanong dilig. Tapos eto, ayan si Bronze natin, nag-leggy na siya or nagiging woody na siya. Ayan, wala nang kulay. Pag winter, ang ganda ng kulay niyan. Tapos ito si Marcos. Ayan siya. Mag 3 years na to sa akin. Si Leticia na medyo wala kasing araw, kaya ganyan ang itsura niya. Ayan sila dito. At saka ito si Bernalens. Ayan, morning sun dito guys. At ito si rose cabbage na medyo okay naman siya rito. Na ang gian ng ulan do hindi gaano talagang nababasa. At ang ating si Stinky na ang nakakatuwa guys, sumuksok yung halaman, yung flower niya dyan at naipit na siya sa butas. Ngayon kailangan ko siyang ilabas sana kanina yung flower. Paghila ko, natanggal na siya ng tuluyan. Ayan. Kaya wala na tayong pag-asa dyan.
Ma ano na siya. Maaagnas. <laughs> Maaagnas. Ayan, si Stinky. Medyo, yung winter guys, nag-frost siya. Pero kahit pa paano, nagbigay siya ng flower ngayon, no? Tapos ito, nag-super, ano na siya, woody. Ang ganda ng kulay niya. Gusto ko siya. Gusto niya yung init. Winter struggle siya, pero ngayon, ayan siya. Super parang ganun yung ilagay sa hanging pots. Gusto ko siyang ihang. Ayan, super neat lagi. At ito si Cloud na nag-sunburn kasi walang dilig. Ayan, super init dito guys. Magmula pagsikat ng araw, ayan, nakatutok na sa kanya yung init. So, iyan ang itsura nila ngayon. At itong kinain ng insekto <laughs> na ating tawag na to, indoor plants. Ayan, dito ko rin siya nilagay. Kahit ang init-init, survive naman sila. So, ito yung itsura nila dito. Next na gusto kong i-share sa inyo na ito, mga nandito sa side na to. Ito yun siya guys. Ito naman, yung cactus natin. Akala ko, deads na. So, nabuhay sila. Hindi ko na lang ginalaw. Pinabayaan ko na lang sila. Ganyan. Nabuhay. Tapos ito, kahit paano, nag-flower. Kahit, ano, suffer sa init. Kasi sobrang init din dito guys. Hanggang, ano, hanggang hapon. Ito yung cactus natin. Good. At ito, dito ako nalungkot na ano, talagang sa sobrang init. Ayan, kahit itong si Purple Delight natin, sunog-sunog. At lagas-lagas din siya. Oo, babawi na lang yan pagdating ng panahon. Tapos, nagtataka ako, ito alam ko matibay. Oo, ayan. Ayan, mashi-mashi siya. Ayan. So, wala na tayong magagawa kundi <laughs> ang pangit kasi tingnan, kaya ayan, tinatanggal ko. Alam niyo guys kung bakit siya naging ganito. Ang ginawa ko kasi, kahit sobrang init, ang ginawa ko sa kanya, diniligan ko ng super dilig. Tapos, ang init-init, hindi ko natanggal yung tubig. Tapos, ang init-init, kaya ayan, sunburn, kinalalabasan. Tapos, diretso mashi-mashi na. Ayan. Noong kailan, bago mag-summer, ang ganda niya guys. Ang ganda niya dito. Super. Ang lusog-lusog ng mga leaves nila. Pero ngayon, ayan ang itsura nila. <laughs> Nakakarinding tingnan. <laughs> Ayan, mashi-mashi. Ayan. So, nakakaawa.
Kasi nag-suffer talaga sila sa init. Kahit itong alam kong matibay ito sa init, ano, talagang nagmashi. So, ang ano ko, lesson learned ko, gaano talagang magdilig. Ang hilig ko talagang magdilig. Doon na napipinsala ang mga halaman ko sa pagdidilig-dilig kong yan. Ang hilig kong magdilig. Oo, pag nakita ko, oh, medyo matamlay, dilig agad ako. Hindi ko talaga sila matiis. Nakakaawa. Tignan. So, ayan, sunog-sunog. At dito din, ayan si Purple Delight natin, sunog din. Yan, may mga ganyan. So, ayan ang itsura nila ngayon. Tapos ito, si Ghost, na pag summer talagang ganyan, nakakalbo din siya slight. Tapos, yung mga dito naman sa taas, ayan, may sunburn din si Bernalens. Hindi kagaya ng kapatid niya doon sa kabila na ano, kaya nga pala kasi, oh, ayan. Kailangan niya ng, nagtatawag na siya na paparipat. Kasi, ano na, hindi na nakakatulong sa kanya yung old soil niya. So, kailangan natin siyang iripat pag medyo okay-okay na yung panahon. Madami akong dapat iripat etong season na to, guys. Ito si Stinky. Ay, may bulaklak siya. So, may flower siya. Yan, ang cute. Ayan, may flower. Tapos, itong ating si variegated na ano, rubber tree. Ayan, sunburn. Sunog-sunog din siya, guys, sa init. At yung kanyang mga ampon dito na madiba. From leaves, ano siya, propagation ko ng leaves, yung ano, nag-uumpisa pa lang. Siguro 4 years. <laughs> 4 years na to, ganyan pa rin ang itsura nila. 4 years na, ano, madiba. Tapos ito rin ang ating ano, parang gusto na din niyang magparipat kasi yung mga babies niya hindi lumalaki. Agave. Tapos ito naman guys, hindi naman to talaga siya actually arrangement. Kapag meron kasi ako mga medyo nag-i-struggle na mga halaman, ginagawa ko, pinupugot ko, tapos pinagtutusok ko sila rito. Tapos kapag kailangan ko ng mag ano, halimbawa, kagaya ng kaninang pinakita ko doon na medyo pumangit yung arrangement natin. Mga ganito ang pinagkukuha ko guys para meron akong pang tapal doon sa mga nakalbo. Dito din sa ilalim, dyan ang ating ano to eh, family ng tawag nito? Family ng anong tawag niyan? Jade plant. Ayan. Tapos ito, Nabili ko kay Sis Irene Kawaguchi. Ito si Mini Bell natin na common. Ito, naglegi na. <laughs> Sobrang leggy na siya na si ano. Ang tawag nito, ano ba pangalan nito? Nakalimutan ko. Yun. Tapos ito rin, common lang din siya. At ang ating isang si variegated na rubber tree, mayroon din siyang mga ganyang sunog. Grabe ang sunog. Sunburn talaga. Ayan. Oh, sunog-sunog siya. Ayan. So, konting tiis na lang. Malapit na matapos ang summer sana. Tapos, ito yung ating mga, anong tawag nito? Si Baron Bold. Ayan sila. Tapos, yung si Raindrops natin dun. <laughs> Nakahiga na. Ano na rin to, yung mga 4 year, 3 years, 4 years. Matanda na rin. Ito ang ating arrangement na kailangan na nating ayusin. Dahil parang wala na silang nakakukuhang magandang nutrients sa soil. Kaya yan ang payat, nagkanda sunog, nagkanda lagas. Hala, sige, bira. <laughs> So, kailangan natin iripat. Tapos, ito rin, tusok-tusok lang din to, guys. Ayan, si California Sunset, ang pangit na ng itsura niya. Kasi dry na yung stem niya. Ayan, itatanim na lang natin uli sa ibang paso. Ayan sila dito, guys. Sa lugar naman na to, guys, yung mga ating Echeveria. Ito, binunot ko yun sa lupa. Tapos, tinanim ko lang dito. Ayan, daming dry leaves. Ito, tingnan nyo, guys, ang payat na niya. Takasago no okina. Alam niyo kung bakit siya pumayat ng pumayat ng ganyan? Dahil hindi pinapugot sa akin ni tatay. Hindi niya pinugot pala. Siya tagapugot ngayon ng flower dapat eh. Hindi niya pinugot yung flower, kaya ang payat ng nanay. Ganun ang mangyayari sa mga halaman na, ang tawag nito, pinabayaan yung mag-flower. Super payat, di ba? Nakakaawa. Tapos, ang dito sa taas, eto every year talaga ganito siya. Ewan ko kung sa inyo, si Moonstone or si Bruns. Choco Moonstone or Bruns ba ang tawag? Ayan, ganyan talaga siya. Tapos ito si variegated din to. Ayan, medyo payat din, dahil walang dilig. Si Paraguensis. Ayan. Tapos, ayan, si, sino nga ba ito? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Tapos ito si Paraguensis din yan. At ang ating mga butchog-butchog dyan. Na medyo slight, oh, ayan, may sunog-sunog sila. Bahala na sila sa buhay nila, parang ganun.
<laughs> Tapos, etong si Kante. Talagang pag wala akong ano, nagaganyan talaga yung, hindi ko talaga maintindihan yung kanyang leaves. Hindi ko alam kung kulang siya sa tubig or ano. At ano naman siya, full sun. Rain or shine siya dyan. Tapos, oh, yan sa ilalim ng stem niya, ganyan. Ganyan ang mga nangyayari sa kanila. At ito rin galing sa soil, mga ano, binunot ko lang din yan mula sa lupa. Ayan, pinagtatanim ko dyan. Medyo lush na. Nag-flower din siya. Oh, ayan. Sabi ni tatay, huwag ko daw tanggalin yung flower kasi maganda. Ala, sige, hayaan kitang ganyan. So, dito sa second layer, mula sa taas, may mga mushy-mushy. Ayan, ang casualties natin ngayon. Ayan. Mushy, mushy. Ang dami, oh. So, ganito din ito, itong nasa dulo. Nilagay ko na siya sa dulo kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Grabe, oh. Ayan, ganito siya nag-umpisa. Kasi siguro yung ulan mula dito sa taas, kasi wala namang bubong dito, tumutulo. Yung sa taas, medyo makakaraos pa sila sa ulan. Tapos nabababad ang mga nandito sa baba. Kaya siguro, ayan, nagmamashi-mashi. Hala, sige lang. Ano, pasa Diyos ko na lang kayong lahat. <laughs> Yung mashi-mashi nyong yan. Ayan sila dito sa baba. Sunburn, medyo konti meron. Ayan. Tapos mapapayat sila guys kasi hindi ko sila ganong dinidiligan dito. Kasi alam ko ang Echeveria, madaling magmashi sa panahon ng ano, ganitong panahon. Ano lang talaga, naghihintay lang ng ulan. Tapos, syempre may mga nakalagay sa taas. Kaya, anggi lang talaga yung nakakarating sa kanila. Daming dry leaves, as usual. Tanggal lang tanggal ng dry leaves, walang katapusan. Ayan. Ay, oo, ang daming dry leaves, guys. Tapos ito rin, super mushy. Ayan. Isa rin to, magmula sa taas siguro yung ulan, babad. Ayan. Ito yung nauwi ko kahapon. Binili ni Sis Jed. Dito ko muna siya siniksik. Ayan, may sunburn tayo dyan. Ito si Cloud, kapatid nung nang kanina. Nasa pintuan. Ito si Kokoro. Bigay ito ni Angge. Matagal na to. Niripat ko siya. Summer na summer, niripat ko siya. Ang daming dry leaves. So, ayan. Matibay ito, matibay. Niripat ko siya kasi maliit na yung pots niya. Hindi ko alintana, summer na pala. <laughs> Ng mga ano, panahon na yun. So, tinatago-tago ko siya rito para kahit pa paano hindi siya masunog.
Ayan, mamaya na lang at umulan na pala. Ito yung ating dito bansa may sunog din. Ayan, ang cute niya. Gusto ko yung kulay niya. Ayan, si Tinkerbell. Ang liit lang nito guys. Coin size lang ito nung nabili ko. Tibay siya. Kung meron kayong makita Tinkerbell, bili kayo. Bukod sa na ang maganda, ang ganda niya na. Ayan, matibay yan guys. Eto si Hera. Ayan siya. At ito naman si Sheila. Ayan. Si Sheila, kailangan siguro ng patubig dahil ang daming dry leaves. Alam mo, pag kasi ano, ito kapag kailangan niya ng tubig, ang dami niyang dry leaves, Diyos ko po. At dito naman sa pinakababa, ito si Red Hole, bagong repot din to. Mag summer na, niripat ko pa rin siya. Tigas ulo, di ba? Ayan, ang dami din niyang dry leaves. Ang laki din niya. May mga dry leaves. Medyo may mga ganyan-ganyan mga dahon na nakikita. At itong si Bubblegum natin guys, wala na talaga. Wala na. Wala na si Bubblegum. Tunaw. Ito naman si Clavaton kasi sa ilalim, nasa ilalim siya. Ayan. Medyo lagas. Ayan. Tapos, ito yung bigay ni Sis Joy na si, ang tawag nito? Madiba. Ayan, Sis Joy. Ang cute ng pots. Ayan, bigay ni Sis Joy nung napunta ko sa kanya. At ayun yung sa dulo na yun. Si pink, purple champagne. Binili ko sa Chiba nung nagpunta ako kay Sis Ched. Ito rin, mayroon din siyang konti. Si RG, mayroon din siyang konting sunog-sunog. Do, lumalaban. At si ating crested na Luella na green. Ang ganda niyan guys sa winter. Talagang orange na orange. At itong mga nandito sa ilalim. Ayan. Iba-ibang Echeveria din yan. Ayan, sa ano naman sila. Sa survive naman sila. May nakita lang akong dry leaves. Ayaw ko niyan. Ayan, tinanggal natin. So, sila dito, sa ano na to, sa place na to. Medyo okay. Ayan.